Mayong adlaw, Bro Jessie Vicera, kanang naining chat nako ba na, nagpatakag pasangil, ningon siya nga kita kunong mga Katoliko ang nagpapatay ni Kristo. Unsa man kana katinuod, bro?
Okay, Brad, Edward. Kana mao na usa sa mga dako kayong bakak sa laing tinuhan.
Kay
Eh, mga bakakon magyud ni sila.
<laughs> mo mo mo
Ipasanginlan tang Katoliko nga kita kuno'y nagpapatay ni Kristo.
Hmm.
Ano kung ipapatay na si Kristo nga mao na'y nagtukod sa atong simbahan?
Kana tinuod.
Oh. Nya dili man gud ka mao mobasa ning laing relihiyon og Biblia.
Mo.
Oh, mo nang gapataka ra og sabot. Mo nga ayaw mo paminaw ng mga pastor kay di ka mauna mobasa ang Biblia. Dalawa ha, o kamao pa silang mobasa.
<laughs>
Sumala sa San Juan uh, labing-walo.
Hmm.
Ah, versikulo ah, trese.
Hmm.
Ha? Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifas. Si Caifas mao ang pangulong pari ni adtong tuiga.
Hmm.
Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo.
Hmm.
Si Caifas dili pango dili na pangulong pari sa Katoliko.
Hudiyo di ay, Hudiyo.
Oh, Hudiyo na sa simbahan nga Judaism.
Ah, wala ito nila mabasahin eh. Laktaw ni sila doon eh.
Di lagi ka maong mobasa.
<laughs> Mao, mao.
<laughs> Hindi ko mga laing relihiyon, di ka maong mobasa ang Biblia.
<laughs>
Ah, dili man po na ilahan ang Biblia.
Ah, mao pod.
Katoliko man po'y tagiya na, ha?
Hmm.
Muna nga sa San Juan labing-walo, trese ngadto katorse, si Caifas.
Hmm.
Oh, dili na pangulong pari sa Katoliko.
Hmm.
Ang pangulong pari sa Katoliko si Jesus.
Hmm.
Hebreo siyete twenty-six, Hebreo uh, siyete dos.
Oh. Oh, dahil tag mabasa naman.
Oh, si Jesus, oh, si Jesus mo ato pang pangulong pare.
Hmm. Hmm.
Unya ang pangulong pare sa Judaism si Caifas. Unya ang laing relihiyon bakakon.
Ah. Pagkangang pare, pare.
<laughs> Pagkangan nga pare, oh, pare, oh, Katoliko na.
<laughs> Mo na ilang Katoliko na ilang nibuhan. <laughs>
Oh, muna nga patudlo lagi mo sa Katoliko.
Oh, kay Katoliko ba ay kuan jud.
Oh, Katoliko ba yan naghimo sa Biblia?
Oh, nya sila na magbutbuot. <laughs>
Oh, may magbuot-buot din sila. Mo na, Brother Edward.
Mo.
Oh, uh, og maminaw ka sa laing tinuohan, ikaw kinadimalasang tao sa ring kalibutan na.
<laughs> Kinali mo lang sa taon.
Tabla jud ka, nasunugan ka og fish pan.
Namura.
Oh, mo na. Oh, mura ka nagkakaon ka og kanang balot nga binugok. <laughs>
<laughs> Pataka ka sa pasangil kita kung nagpapatay ni Kristo.
Pataka. Ah, oh, nagingon.
Kung kita pa, kung kita pa bro, nangapriso nang tatahon.
Oh, og Katoliko pa nag papatay ni Kristo, agbay ra tayo nga priso.
<laughs> Huwag kita kibawa.
<laughs> Dako mo yun ang kaso murder.
Mo. <laughs> <laughs>
Oo, muna nga kini kong mga laing relihiyon, yama-yama, yama-yama gina siya.
Taka lang pasangil.
Taka lagi na sila. Una nga ayaw rin gyud mong paminaw itaw naglaing tinuhan kay ma-scam mo ana.
<laughs>
Scam ang inyong pagtuo. Nas Biblia ko basahan niya ng Biblia nga hinimo sa Katoliko. Nya ayaw sopa kay di man kami naghimo ana Katoliko man.
Oo. Mao.
Oh.
Nya
Dili si Kristo, dili Katoliko nagpapatay ni Kristo, kun dili ang Judaism.
Judaism pare sa mga Hudyo.
Ah, uh, Pangulong pare si Caiphas.
Oo, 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 dili ang kuan sa Katoliko.
Oh. Dili, dili god.
Mm.
Oh, una mga kaigsuonan.